Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa gitna ng isang inaantok na bayan na matatagpuan sa kanayunan, nakatayo ang lumang Ravenwood Manor, dating isang engrandeng hotel na nasira. Ayon sa alamat, ang manor ay isinumpa na pinagmumultuhan ng mga espiritu ng mga taong nakatagpo ng mga kalunos-lunos na dulo sa loob ng mga pader nito. Ilang dekada na ang nakalilipas, noong taon na twenties, ang Ravenwood Manor ay isang mataong sentro ng karangyaan at karangyaan. Ang mayayamang manlalakbay mula sa malayo at malawak ay dadagsa sa mga eleganteng bulwagan nito na naghahanap ng kanlungan mula sa kaguluhan ng mundo sa labas. Ngunit sa paglipas ng mga taon, bumagsak ang hotel. Nabalot ng kadiliman ang dating kumikinang na mga pasilyo nito, at ang engrandeng ballroom nito ay umalingawngaw lamang sa mga bulong ng nakaraan. Isang mabagyong gabi, isang grupo ng hindi mapag-aalinlangang mga manlalakbay ang natitisod sa manor, na naghahanap ng kanlungan mula sa walang tigil na ulan. Hindi pinapansin ang mga babala ng mga taga roon.
Ang lugar na ito ay nagbibigay sa akin ng kilabot.
It can't be that bad.
Hanap na lang tayo ng kwarto at matulog.
Habang nakaupo sila sa kanilang mga silid, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari. Kusang bumukas ang mga pinto at bumulong ang malamig na hangin sa mga bulwagan. Ang mga nakakatakot na bulong ay umalingawngaw sa kalaliman ng gabi, at ang mga anino ay sumayaw sa kumikislap na liwanag ng kandila.
Narinig mo yon? Parang may bumubulong.
I don't like this. Baka umalis na tayo.
Napagtanto ng grupo na hindi sila nag-iisa. Ang mga espiritu ng Ravenwood Manor ay hindi mapakali, na naghahanap ng paghihiganti para sa mga kawalang katarungan ng nakaraan. Ang mga makamulto na aparisyon ay lumitaw sa harap ng kanilang mga mata. Ang kanilang malungkot na pag-iyak ay umaalingawngaw sa walang laman na mga pasilyo.
Ano yon? I swear may nakita akong nakatayo dun.
Kailangan na nating makaalis dito. May multo ang lugar.
Desperado na makatakas sa haunted hotel, ang mga manlalakbay ay naghanap ng daan palabas, ngunit ang asyenda ay tila may sariling isip, paikot-ikot na parang isang kalituhan ng mga bangungot.
Kanina pa tayo dito sa hallway.
Parang pinagsasaraan tayo ng mga pader.
We keep trying. May paraan para makaalis dito.
Desperado para sa kaligtasan, natuklasan ng grupo ang madilim na lihim na sumpain ang Ravenwood Manor sa mga henerasyon. Nahukay nila ang kalunos-lunos na kwento ng isang batang nobya na ipinagkanulo ng kanyang kasintahan at iniwan na mag-isa na namatay sa kaibuturan ng asyenda.
I found an old journal.
Ay ito ay nagsasabi ang kwento ng isang babae na namatay dito sa mahiwagang pangyayari.
Siguro kung mapapahinga natin ang kanyang espiritu, makakatakas tayo sa lugar na ito.
Gamit ang kaalamang ito, nagsagawa sila ng isang ritual upang payapain ang hindi mapakali na mga espiritu, nag-aalok ng mga panalangin para sa kapatawaran at pagtubos.
Inaalok namin ang mga panalangin ito.
Para sa kapatawaran at pagtubos. Nawa'y makatagpo ng kapayapaan ang mga espiritu sa wakas.
Please let us go. We mean no harm.
At nang sumisikat ang bukang liwayway sa abot tanaw, ang dilim na bumabalot sa Ravenwood Manor ay nagsimulang mag-angat. Ang mga alingawngaw ng nakaraan ay kumukupas sa liwanag ng umaga. Ang mga manlalakbay ay lumabas mula sa pinagmumultuhan na hotel, nanginginig ngunit buhay.
Tapos na, we made it.
Hindi ko na gustong tumuntong muli sa lugar na iyon.
Ang kanilang nakagigimbal na pagsubok magpakailanman ay nakaukit sa kanilang mga alaala. At kahit na ang Ravenwood Manor ay tumayo bilang isang tahimik na sentinel ng mga kakilakilabot na nakatago sa loob, ang mga lihim nito ay mananatiling nakatago, naghihintay para sa susunod na hindi mapag-aalinlanganang kaluluwa na gumala sa mga pinagmumultuhan nitong bulwagan.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.